Across the ring, fighting out as a true icon of boxing, his record stands at Ladies and gentlemen, here is the four-time welterweight world champion and boxing's legendary and only 8-division champion of the world, introducing the one and the only Manny Pacman Pacquiao! The former WBA super lightweight champion of the world and the current interim WBC welterweight world champion, introducing Mario El Azteca Barrios.
Obey my commands at all times. Protect yourself at all times. Obedéceme todo el tiempo. Toca los guantes. Touch me.
Linwell Harvey.
Toca los guantes. Touch me.
Linwell Harvey.
Yes, this is Manny Pacquiao from the Philippines. Hello, everyone.
Marami ang duda ngayon sa pagbabalik ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao na muling sumampa sa ibabaw ng lona ngayong July 19, 2025 kontra sa pambato ng Mexico at ngayong kasalukuyang may hawak ng WBC World Champion sa welterweight division na si Mario Barrios. Isang llamado sa mga betting odds itong pambato ng Mexico habang ang ating pambansang kamao ay sanay na daw maging underdog.
There's so many fights that I had. I am an underdog, and I brought surprises to them.
Some surprises.
Yes, some surprise.
You want to tell us a little bit, or you want to wait for Saturday?
Manny Pacquiao always brings surprises.
Ngunit ganun pa man, alam naman natin na palaging nagbibigay ng sorpresa ang ating pambansang kamao sa tuwing ito ay nagiging underdog sa kanyang mga laban. Ngunit sambit ng iilan ay hindi na ito katulad noon na nasa prime pa ang ating pambansang kamao.
At 46, I don't plan on being back in the ring, but Mario Barrios is a great matchup for Manny Pacquiao. And I think, at this age, it's a 50-50 fight for Manny Pacquiao.
Dahil sa kanyang edad na tila nabawasan ang lakas at bilis ng ating pambansang kamao para lumaban sa mas batang world champion. Sino nga ba itong si Mario Barrios at bakit ganun na lamang katiwala ang mga bettors sa ibang bansa na hindi na kayang talunin ito ni Manny Pacquiao? At kung bakit napili ito ni Manny Pacquiao na kalaban sa kanyang comeback ngayong 2025.
Sa pagtatagpo sa ring ng dalawang boksingerong magkaibang henerasyon, ang alamat ng Pilipinas laban sa bagong banta mula sa Amerika o Mexico. Manny Pacman Pacquiao versus Mario El Azteca Barrios. Pag-usapan natin sino ang may kalamangan sa labang ito. Si Pacquiao ang 8th Division World Champion. Mabilis, unpredictable at may footwork na parang simbilis ng isang kidlat.
A couple of years later as a flyweight, didn't turn pro as a flyweight, won the lineal championship of the world, and then skipped up a couple weight classes and started tearing through divisions. Was a late-minute replacement against Lelo Ledwaba, who was considered a guy on the rise on pound-for-pound list, top 10 type, maybe a heavy favorite. Pacquiao destroyed.
Sa edad na 46, marami nagsasabing mabagal na siya. Pero sa kanyang laban kontra Keith Thurman, napatunayan niya ang puso at bilis, hindi basta-basta nawawala.
You know, I mean, Pacquiao. Oh, down goes Thurman! And let me tell you, that was just a quick punch.
It was a surprise for him. The angles, the movement that Manny was taking that night.
Pacquiao's moving around like a 22-year-old, Lennox.
Yeah, that always precedes and oh boy.
In favor of the winner, boxing's pride of the Philippines, the ageless wonder.
Mga kalakasan ni Pacquiao, anggulo at footwork, kaliwang straight na may bagsik, karanasan sa laban at mental toughness.
Left hand by Pacquiao. Julio seems a little bit flustered by Manny's power.
Mga kahinaan niya ngayon, edad at bilis ng recovery. Mababa ng output kumpara sa dati. Mas valuable sa counter-punching. Magtungo naman tayo ngayon kay Mario Barrios na tila silent threat. Si Mario Barrios ay hindi pala trash talk pero palaban. May tangkad na 5'10", malayo ang abot at solid ang fundamentals. Dating WBA Super Lightweight Champion at ngayon ay nasa welterweight at may hawak ng WBC World Title. Patuloy na nagpaparamdam. Natalo man siya kay Gervonta Tank Davis at kay Keith Thurman, pero hindi siya sumuko. Ngayong hawak niya ang sinturon sa timbang na kanilang paglalabanan, ay handa niyang salubungin ang isang alamat. Narito ang mga posible at maaaring maipamalas ni Mario Barrios kontra sa ating pambatong si Manny Pacquiao. Meron siyang jab at control sa distansya. Katawan na mas bata at sariwa. Patience at composure sa ring.
Was a stumble, but he may have gotten buzzedly feeling into his body ability for Barrios as he connects with the straight right hand round one. Nice left hook from Barrios.
Very sharp tonight. We asked Barrios to respond here on a big right hand. That drops Bernardo. Like Mario Barrios is finding his stride.
Ito naman ang mga kahinaan niya. Hindi pa nakakatapat ng katulad ni Manny Pacquiao sa footwork. Minsan mabagal mag-adjust kapag under pressure. Walang killer instinct kumpara sa elite ng mga fighters. So narito ang aking personal na opinion sa magiging resulta nitong laban. Kung magiging laban ito ng bilis, diskarte at experience, Pacquiao pa rin ang sigurong makakalamang. Pero kung aabot ito ng late rounds at hindi makakaporma si Manny Pacquiao, Barrios may steal the show by decisions. Sa madalit salita, kung high pace ang laban, Pacquiao ito by split decision. Pero kung kontrolado ni Barrios ang distansya, Barrios ito by unanimous decision. Pero kung manaig ang katandaan ng pambansang kamao sa ibabaw ng lona at hindi gumana ang kanyang mga legs para sa kanyang mabilis na footwork, ay maaaring matulad lamang ito sa kanyang exhibition fight sa Japan. Sa pambato ng Japan na si Rukiya Anpo, ay tila marami ring nakapuna na wala na ang dating bilis at lakas ng ating pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Yung mga dating rapidong mga punches na kanyang pinapakawalan sa ibabaw ng lona ay hindi man lang nasaksihan ng mga boxing fan. Bagamat mapapansin pa rin ang pagkabeterano ng ating pambato dahil ang kanyang mga footwork ay naroon pa rin at bahagyang nakakakonekta ng mga patama sa higanting kalaban, ay tila hindi ito naging sapat para sa mga boxing fans na makita ang dating bagsik ng pambansang kamao na si Manny Pacquiao. Subalit hindi natin pwedeng ipag-isantabi na meron pa itong kalawang si Manny Pacquiao dahil sa pagkatenga ng mahabang panahon. Kaya naman ang bakbakang ito kontra sa Hapon ay nagsisilbing pangpagpagkalawang lamang ng ating pambansang kamao para bumalik sa professional boxing. Pero kung fully condition naman ang ating pambansang kamao at magagamit niya na maganda ang footwork sa ibabaw ng lona, ay maaari natin itong ikumpara sa naging laban niya kay Antonio Margarito. Taong 2010, buwan ng Oktubre, naganap ang isang makasaysayang laban sa pagitan ni Manny Pacquiao at ang di hamak na mas malaking si Antonio Margarito. Inakyat ni Pacman ng Junior Middleweight Division para tangkain ang bakanteng WBC World Super Welterweight title. Maraming nagsasabing nahihibang na ang Pinoy sa kanyang pag-akyat sa mas mataas na dibisyon dahil sadyang napakadelikado nito dahil hindi talaga natural na timbang ito ng ating pambansang kamao na maaaring maglagay sa kanya sa kapahamakan. Ngunit dahil sa likas ng palaban, ang ating pambato ay hindi niya ito alintana at ang kanyang pakay ay ang ikawalong titulo sa kanyang pangwalong dibisyon na siyang uukit sa kasaysayan sa mundo ng boxing.
At sa gabi ng kanilang laban ay kitang-kita kung gaano kalyamado ang Mexicano pagdating sa tangkad at haba ng mga galamay nito ay parang napakahirap pasukin ng mga opensa. Ngunit ang tanging baon lamang ng ating pambansang kamao sa ibabaw ng lona ay ang liksi at abilidad kung papaano atakihin si Antonio Margarito.
But speed belongs to Pacquiao. Good left hook inside by, or left cross inside by Pacquiao. He lands it when he gets close. Undercuts hitting a man this big. Delectable experience perhaps for Margarito. First three rounds, Margarito's jab is bothering Pacquiao. Oh my, straight left hand by Pacquiao. Pacquiao flirts with the corner there, then moves away. Now his back is against the ropes. Margarito tries to press the action. Pacquiao hits him flush with a big left hand. And then flurry.
Sa ikaapat na rounds pa lamang ay bakas na sa mukha ni Antonio Margarito ang mga pinsalang kanyang tinamo sa mga atake ng ating pambansang kamao. Subalit naroon pa rin ang mga bigat ng suntok ni Antonio Margarito at ang kanyang pinupunteriya ay ang katawan ni Manny Pacquiao.
The marks begin to show on Margarito's face as he has a big red welt under his right eye. So Pacquiao can do that.
And Margarito saying that Pacquiao's not hurting him. His face is telling a different story.
Indeed. And Pacquiao's beginning to land with almost every punch.
Better and faster than Mosley, but he's not as physically.
Sa bawat atakeng ginagawa ng ating pambansang kamao kay Antonio Margarito ay mas lalo lamang nagiging malala ang sitwasyon ng Mexicano. Kaliwa't kanang bigwa sa ulo at sa katawan ang tinatanggap ng Mexicano.
That shot right on and as soon as by the score, Louis may have not caught it. Seemingly with that shot, he never has recuperated. And if you notice, his body form is bending over as if he's still hurt from the body.
When you start to get hit hard by somebody like Manny Pacquiao. Creating angles.
Creating angles, yeah, because
There's no way Margarito can find him. No way Margarito finds him when he does that. Just too much side to side.
Pacquiao.
Sinubukang cornerin sa lubid ni Antonio Margarito at paulanan ng suntok ang ating pambansang kamao. Ngunit sadyang madulas ang ating pambansang kamao at mabilis itong nakaiwas sa mga atake ng higanteng Mexicano.
Last week won the 12-1 decision, only because of Margarito's size. Expecting Pacquiao short.
Well, if I had a prediction, it was going to be that Pacquiao would win all 12 rounds, unanimous decision, and there'd be a lot of nervous moments in it.
Yes.
Kahit anong salag ni Antonio Margarito sa mga opensa ni Manny Pacquiao, ay lumulusot pa rin ito at tumatama ng mga solido na siyang mas lalong naging delikado ang Mexicano.
Was a terrific, world-class, one-handed fighter. Margarito banging him against the ropes here, trying to get to Pacquiao's body and change the fight. Pacquiao fighting back with his back on the ropes. And he turns it around with a bang. Margarito picks it up on the bad eye. And another one. Hits him again with the left. Margarito nods at him. Pacquiao hits him at will. Bang!
That's his biggest fan. He's fighting body shot.
And he's blocking some of the punches, taking some and getting a big left hook as well.
I talked to Pacquiao earlier today, and he said it's going to be a very tough fight. As I was telling him, I thought that Pacquiao had the edge. He said he may have the edge, but it's going to be a hard fight to watch. It's going to be a smaller guy, but a regular 140 pounder. I think that Pacquiao
Well, somebody wants to stop the fight because of that right hook.
Halos hindi na makilala ang mukha ni Antonio Margarito dahil sa lakas ng mga suntok ng ating pambansang kamao.
Him with a punch, let him punch again. A lot of guys
Make Margarito shave off the beard, which probably he would have done. Pacquiao said, leave it there. I want to use it as a target. That's a fighter. Greatest offensive fighter of the era.
Physically.
What a left. What a face.
Ready to go.
That's one of the biggest hands of
Yeah. That was a right hook from Pacquiao. Another measure of redemption for Margarito. Even though he's the villain with the hand wraps, he was from behind to get him down. Pacquiao looking towards the ref, asking him to stop the fight at this point, it looks to me. Landed a shot.
Hanggang sa huling sandali ng laban ay hindi sumuko ang Mexicano. Simula round 1 hanggang round 12 ay tinanggap ni Antonio Margarito ang parusang ibinigay sa kanya ni Manny Pacquiao. Pero bagamat nanalo ang ating pambansang kamao, ay tila may ininda ito matapos ang laban dahil sa hindi birong bigat ng suntok sa dibisyong kanilang nilabanan.
Different guys every time out, and they're all so big.
A bigger guy.
Sa panahong ito ay tinalo ni Manny Pacquiao ang isa sa pinakamalaking boksingero sa welterweight division at dito niya rin nakuha ang kanyang ikawalong titulo sa ikawalong dibisyon. Ang laban ng puso kontra henerasyon, alamat kontra bagong hamon. Ikaw, kanino ka? Pacquiao o Barrios? Comment ang prediction mo sa baba at huwag kalimutan i-like, share at subscribe para sa full fight recap pagkatapos ng laban.
We asked Barrios is caught here in a big right hand.
You know, Carl's like an extra from The Walking Dead, falling face first.
Kung nagustuhan nyo ang video ng tampok natin ngayon, paki-like and share. Mag-iwan ka na rin ng comments para sa iyong saloobin. At kung bago pa lamang dito ay paki-subscribe at huwag kalimutang pindutin ang notification bell button para updated ka sa mga umaatikabong videos tulad nito.